Mainit na balita, mga katinig ng bayan! Sa gitna ng investigasyon ng Senate Women Blue Ribbon Committee o tungkol sa flood control projects, isang nakakagulat na revelasyon ang lumutang. Ayon sa dating security aide ni Ako Bicol Rep Zaldy Co na si Orly Guteza, siya raw mismo ay naging bahagi sa pagdala ng tinatawag nilang basura, mga maleta na umano'y naglalaman ng pera, tig apatnapu't walong milyon kada isa. Sa kanyang affidavit, binasa mismo sa Senado, sinabi ni Guteza na nakapaghatid raw siya ng mga maletang ito sa condominium unit ni Cong Zaldy Co sa Bonifacio Global City, sa bahay nito sa Valle Verde, at mas madalas pa raw sa mansion ni dating Speaker at Leyte Rep Martin Romualdez sa Forbes Park. Ayon sa kanya, sila raw mga nakadetalye bilang security at backup ay nagro-rotate sa pagtanggap at paghatid ng mga basura. Ang mas matindi, binanggit din umano ni Guteza na minsan ay personal raw na nagdala si Akit C Is Representative Eric Yap ng apatnapu't anim na maleta ng pera sa bahay ni Kong Company. Sa bilang na iyon, tatlumpu't lima raw ang kalaunan ay dinala sa bahay ni Speaker Romualdez. Kung kukuwentahin natin, grabe! Tinatayang halos bilyon-bilyon na halaga raw ang pinag-uusapan dito. Ngayon, malinaw na testimonya pa lang ito at wala pang napapatunayang ebidensya sa korte. Kaya lagi nating uulitin. Ito'y mga alegasyon lamang nakasaad sa salaysay ni Guteza at bahagi ng investigasyon ng Senado. Mayroon ding pagtanggi panigurado mula noong araw sa ibang nabanggit na opisyal, gaya na iginiit na wala silang kinalaman sa sinasabing pagdadala ng pera, pero hindi maikakaila. Nakakagulat ang mga detalye. Ibang klase ang imahe ng mga maleta na puno ng cash, tinatawag pang basura at umano'y regular na dinadala sa matataas na opisyal. Kung totoo ito, talagang malaking dagok ito sa kredibilidad ng ating mga institusyon. Kung hindi naman, kailangang ma-establish agad ng Senado at mga kinauukulan ang katotohanan para hindi tuluyang madungisan ang pangalan ng mga binabanggit. Mga katinig ko, dito natin makikita kung gaano kahalaga ang transparency at accountability. Kasi kung ordinaryong mamamayan, hirap na hirap maghanap ng pambayad sa kuryente o tuition. Tapos biglang may maririnig tayong ganitong klase ng mga testimonya na may mga maleta raw na tig apatnapu't walong milyon piso ang nililipat-lipat, hindi ba't nakakagalit at nakakadismaya?
Kaya sa huli, importante na imbestigahan ito ng patas at malinaw. Kung may katotohanan sa mga alegasyon, dapat may managot. Pero kung ito'y purong intriga lamang, dapat ding ipagtanggol ang pangalan ng mga inaakusahan. Ang mahalaga, malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Mga katinig ng bayan, kayo, ano ang masasabi ninyo sa rebelasyong ito? Totoo kaya ang tinatawag na pera sa basura? O parte lang ito ng mas malalim na labanan sa politika?
I am going to consume my time by making a disclosure. Kahapon po, mga pasado po alas dos ng hapon, tumawag po sa akin si former Congressman uh, Mike Defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na matagal na po niya kung gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating uh, iniimbestiga sa komiteng ito. Sabi ko, madali ba yan kasi uh, meron kaming session, mag-uumpisa yun ng alas tres. Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa may Golden China. Ito pong restaurant malapit sa atin. Mga limang minuto lang po siguro mararating natin. So ako po ay nagparaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niyang tao. Kasi po meron na raw po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So Mister Chair, ako po ay nagpaunlak uh, para makita kung talagang meron ngang ganung tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Uh, nakita ko po yung uh, tao at uh, pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po. Uh, yun pong salaysay na iyon ay nagsasabi ng kanyang uh, pagkalungkot at uh, siguro pagkabahala, sabi niya, na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mister Chair, sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh. At nung makita ko ang kabuuan ng kanyang uh, salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Zaldy Co kay former Speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal, nabasa ko na ito, hahabol ako kako sa aming sesyon alas tres. Pero kung talagang ikaw ay voluntaryo mong gustong gawin yan, sang-ayon sa iyong nilalahad dito, eh, eh di sige, i-finalize mo yan.
At gusto ko, ipanotaryo mo <laughs> sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan. At kung buo ang loob mo at talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka kako bukas ng umaga sapagkat meron kaming pagdinig. Mister Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang, ilang piraso ng kanyang uh, sinumpaang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon, para ngayon siya po ang mismo maglahad ng kanyang salaysay sa ating gitna.
Yeah, yeah. Okay, you may call him.
<clears throat> Mister Chair, I'm calling uh, Mister Orly Regala Guteza para po uh, humarap siya sa atin. Mister Guteza, kayo po ay umupo dito sa may gitna. Pakibigyan mo ng copy si Mister Chair. Eh, bigyan mo si Chair. Mister President. Bigyan mo si Mister President.
Uh, manatili ka muna nakatayo kasi uh, nanunumpa ka.
Paki-raise your right hand. Yeah. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Salamat. Take your seat, please.
You may proceed. You may continue.
Salamat po, Mister Chair. Mister Guteza, kaninang ako'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi. Pwede mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon?
Yes, Your Honor. Con- I confirm, y- Your Honor.
Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko, ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong uh, sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Guteza. Kayo po ba ang nagpirma nito?
I confirm, Your Honor.
At uh, gaya po ng sinabi nyo sa akin kahapon, voluntaryo niyong ginawa ito at wala namang namilit sa inyo.
I con-
At katotohanan yan, eh, ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay.
Yes, Your Honor.
Uh, ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito?
Totoo po, Your Honor.
Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay.
Maraming salamat, Your Honor.
Mister Chair, can he proceed?
He may proceed.
Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Ah, sa Senate Blue Ribbon Committee, ah, Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po.
Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na, nga- na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, pong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da- dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon, ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung maging, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung, yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December five, two thousand four, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or A K B kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa B G C sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty, duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, Ito yung uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mister Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
Ay, sir. Uh, yes, yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa twenty-eight Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde six, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang forty-eight million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng A C I S Party List. Apat na put anim na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ang, bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na,
Ulitin mo yung paragraph twenty.
wala na ako na, hindi ko makita na putol na siya.
Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sasakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa fifty-sixth floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na maleta. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang, ah, labing isang maleta ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo, no? Uh, i-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung yan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, andito, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul. Ang apelyido nito? Es- Paul, John Paul Estrada, di ba?
I con- yes, Your Honor.
Oh, sige. Thank you very much. Eh, you may continue, Senator Marcoleta.
Thank you, Mister Chair. Mister Guteza, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Uh, inihalimbawa mo si Congressman uh, Eric Yap, ngunit isang isang pag, isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni uh, Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December five, twenty twenty-four pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan, minsan kasi pag duty kami, na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman ah, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed. Minsan namumonitor ko doon sa group chat namin, ah, may basura tayo deliver. Minsan namumonitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa sa Forbes, sa bahay ni
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!